Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay habang buhay, na mababaliw sa sobrang pagmamahal niya sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Yung para bang hindi talaga siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw. Lalong-lalo na kung LDR kayong dalawa at gustong-gusto niya na ikaw ay makita at makausap niya palagi kahit sa cellphone man lang. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin mo itong ituturo ko na ritual. Gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta palagi lang magtiwala at palaging buo ang loob sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon na may takip at pagkatapos, kunin mo muna ang takip sa garapon na inihanda mo at lagyan mo lamang ito ng kalahating suka. Kalahating suka po sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos, maglagay ka rin ng kaunting tubig. Kahit 3 kutsarang tubig ay pwedeng-pwede na po. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo lamang ito. Pangalan at apelyido. Ikaw ay mababaliw sa sobrang pagmamahal mo sa akin habang buhay. Isulat mo lamang ito ng 3 beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos nito, tupiin o i-roll mo ang papel at ilagay ito sa garapon na inihanda mo na may suka at tubig. At pagkatapos, hawakan mo muna ang garapon, huwag mo muna itong takpan. Hawakan ito, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo o banggitin ang nakasulat sa papel ng 3 beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos ay pwede mo nang takpan itong garapon at alugin mo ito ng 3 alog. At itago mo ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At araw-araw mo itong alugin sa kahit na anong oras na gusto mo. At wala na po kayong kailangan pang banggitin, basta maalog mo ito araw-araw ng 3 beses. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.